Hello mga ka-super kasari, ka-super nanay, ka-super inday. Kumusta kayo? Kumusta ang tindahan? Kumusta ang bahay? Nakapaglinis-linis pa ba o busy na sa pagtitinda? Aha. So, si Madam Negosyante ngayong araw na ito ay super busy kaninang umaga pa, eh, no? Kasi nag-impis-impis tayo ng mga kalat dito, oh. Kasi mamaya, three P M, mayroong magdadasal dito. Nandito sa Rosejam Family, si Mama Mary. One week na siya dito, mamaya ililipat na ng bahay. So, mamaya may magdadasal dito. Kaya naman, <laughs> napalinis ng bongga ang Madam Negosyante. Alam niyo naman, pag negosyante na tayo, ang priority na natin kung paano gumawa ng pera. Ang paglilinis ay magic-magic na lang. Hindi na makapag-general cleaning kasi ang oras natin nandun na sa pagninegosyo. Sino relate? Appear. Alam niyo dati, nung hindi pa ako masyado busy sa tindahan, super duper linis ang Rosejam House. Oo, ni ayaw ko paupuan ang sopa. Ngayon, ang mga nakalagay na dito sa ating center table ay yung mga <laughs> paninda na natin. Nagiging bodega na itong ating sala. Yung ibang mga abubot natin nandun na sa loob ng mga <laughs> box na iyan. Oo, dito sa ating office area. O, diba? Ayan. Itong ating laptop, printer, hindi na nga rin ako mapag-print na kasi nga busy. As in C C T V, at syempre yung ating Super A nandun sa labas. Ito, binawas-bawasan ko muna ang mga stocks, hindi muna ako nag-order-order kasi nga walang mapaglagyan. Alam nyo dati, itong center table na ito ay hindi nawawala ng nakalagay dyan. Dito, halos wala nang madaanan. So ngayon, sabi ko, hindi muna ako mag-order-order. Pero marami pa rin tayong stocks dito. Si Gardenia dumating kanina, kaya dun muna. May school, school supplies natin nandun sa box. Yung mga sabon natin nandito. Yung mga tinitinda natin online. Check out, check out lang sa Rosejam online shop. Mga beauty products, mga sabon. Mayroon tayong available na mga reseller package. Yung Lux, Lux Slim. Yung Kape Macchiato na bestseller natin, naka ten percent off yan. Hanggang Ngayon lang, fifteen, kaya check out na kayo. Habol-habol pa. Okay, so dito sa ating dining area, <laughs> marami pa rin tayong paninda dyan. Nakaready na yung ating papamerienda mamaya sa magdadasal. Ah, ah, ayan. Kahit papano naman eh, na refresh ang ating sofa. Oo, pinainitan ko yung mga ating mga <laughs> throw pillow kasi mukha, amoy indoy na, oh, kakahiga dyan. Ayan, nakapag-agiw-agiw naman kahit papano, mabilisan lang kasi ngayong oras natin. Alam naman natin na may mga dumadating na delivery, hindi naman kaya din ni Super A lahat-lahat gawin sa tindahan, kaya tayo eh naka-assist. Yung kurtina natin, ganyan na lang kasi gusto ko makita ko na yung labas, kung ano nangyayari sa labas. So may C C T V pa tayo dito para transparent lang, oo, maliwalas lang. Ito pa yung iba-iba nating abubot, ang napakadaming abubot natin. Nakakaloka. Siyempre ating mga super mingmengs, oo. Ayan, oh. At ito nga si Mama Mary natin. Tulog ang mga tao dito. Oo, sana all tulog. Si Madam S T kulang sa tulog. Okay lang, basta buhay. So ito pa nga yung ating bigas, dalawang sako lang yung ating nista kasi nga wala pa tayong paglagyan. Doon mga box doon nakatago muna yung ating mga paninda, mga terno-terno, mga square pants, nandyan lang sa box yan. Tinago muna natin para naman kahit papano eh makita naman natin na malinis yung ating sofa. Ang sarap mag-upo-upo sa sofa pag malinis. Ay, wala nakaharang na mga paninda. Oh, ah, nakakaloka talaga ang negosyante. Ganun talaga ang buhay kasi ang priority na natin paano tayo kumita ng pera. Sabi ko walang mama-, mamamatay sa dumi, may mamamatay sa gutom. Oo, si Meralco bill nga eh. Dumating na kanina. Sakit tuloy loob ni Madam. Kagabi din bago matulog, nagkuskus muna ako ng C R I. Alam niyo naman, ang Madam Negosyante ay all around sarsa. Ah, ah, twenty-four seven. <laughs> Parang C C T V. Nakakaloka yan. O, appear sa mga relate dyan. Ganun talaga ang buhay, negosyo. Ah, ah, paminsanan na lang ang mga house chores. Pero syempre, everyday, everyday din naman tayo nagwawalis-walis, nagmamamap. Hindi lang talaga natin masikaso yung pag-general cleaning kasi syempre, hindi tata, ah, ano eh, ta, ilang oras din ang aanuhin nun, gugulo, gugu, gugunuin, <laughs> bubunuin sa pag-general cleaning, no? Pag may time, pag hindi busy, buti nga ngayon, eh, wala masyadong delivery, kaya nakapag, ano tayo, nakapaglinis-linis. Gumi-, syempre, gumising ako na maaga para magawa ko yung aking trabaho, hindi muna nag-cellphone para magawa ang mga trabaho. Yun, isa din yan sa <laughs> Hindi natin nagagawa yung ating mga trabaho kasi nga, syempre ngayon, sa cellphone kumikita na rin tayo ng pera. Kaya <laughs> dapat updated din tayo sa lahat ng ganap. Ah, ah. So, ayun lang mga kasuper ang aking share na kahit papano, eh, nabawas-bawasan yung ating kalat. At nabasag pala yung salamin ko dito. Oh. Pagtanggal ko ng mga nakalagay, kasi dyan nakalagay yung mga gardenia, yung mga pabango, yung ibang mga school supplies na mabigat. Nabasag yung salamin, ayun oh. Tinabi ko muna doon. Kasi hindi maganda yung may basag na salamin. Inalis ko muna, ayan oh. Diba? Pero ilang years na rin tong sopa natin dyan. <laughs> So ngayon, hindi ko na priority yung mag-ano-ano ng mga kagamitan kasi ang priority ko na yung sa ating tindahan. Yung, yung aking dining nga, nasira na yung mga upuan. <laughs> Hindi, plastic na lang yung ginagamit. Hindi ko na priority ko. Ang ano ko na yung sa tindahan natin, mga stocks natin, yun ang priority natin. Siyempre nga, negosyante, lalo bread and butter natin yung ating hanap buhay. Kaya dapat talaga i-priority natin. Uh, uh, yung mga chores-chores dito sa bahay, eh, pag may time. Oo. At super busy nga ako ngayon dahil nga si Ate Jam ay nag-aaral. Imbis dati kasi nakakatulong <laughs> siya ngayon. Puro school na lang kasi ang dami din mga gawain sa school, mga assignments. Oo, kaya Madam Negosyante Haggard Verselsa. Okay lang yan. Ang importante, maganda pa din. Okidoki. So, yun lang. Mamaya waiting na lang ako sa ating mga uh, ito ang mga abubot natin. Kaya nilagay ko dyan kasi isang bitbitan para maitago. <laughs> Aha. Aha. Okay. So, appear sa mga negosyante, super nanay. Mabuhay tayong lahat.